Miss, may nakaupo?
Ay, wala. Upo ka lang dyan.
Salamat. Wala pa bang seating arrangement?
Wala pa. Today siguro. Absent ka ba kahapon?
Oo. Feeling ko kasi wala pa naman masyadong mangyayari. First day pa lang naman ng klase eh.
Tama ka naman. Wala namang masyadong ganap. Puro introduce yourself ang eksena, bawat subject.
Rob nga pala.
Mae. Mae de la Vega.
Uy May, nagkakandahulog na yung mga gamit mo oh. Bakit ba madaling-madali ka?
Nandyan na kasi yung sundo ko.
Boyfriend mo?
Oo.
May boyfriend ka pala.
Oo, di ko ba nakwento? Malapit na nga kaming mag 1 year.
Tagal nyo na pala.
O bakit bigla kang nalungkot?
Biglang sumakit yung puso ko eh.
Ha?
Wala. Sabi ko, bilisan mo na at baka iwanan ka ng sundo mo. Pero alam mo, May, kapag iniwanan ka ng boyfriend mo, nandito lang ako.
Hmm? Ano?
Sabi ko, kapag hindi ka nahintay ng sundo mo dahil ang tagal-tagal mong lumabas, ako na lang maghahatid sa'yo.
Ah, o sige na nga, mauna na ako. See you tomorrow. Rob! Sabi ko naman sa'yo, mauna ka na eh.
Sabi mo wala kang sundo.
Wala nga, busy daw siya. If I know, nagbabasketball lang kasama yung barkada.
Bakit? Inuuna niya pa yan kaysa sa'yo? Gabi na oh. Hayaan ka talaga niyang umuwi ng mag-isa?
Hi, Rob. Sanay na ako. Lagi namang ganyan. Kung hindi basketball, computer games. Kung hindi computer games, barkada. Never naman ako naging priority.
Bakit nagtsatsaga ka? Bakit mo hinayaang hindi ikaw ang i-priority?
Kasi nga, mahal ko.
Ewan ko sa'yo, May. Halika na nga. Ako na maghahatid sa'yo.
Oh, iba yata yung naghatid sa'yo.
Ah, si Rob, Nay. Kaklase ko po. Kaibigan na din.
Eh, nasa na si Bruce? Siya yung boyfriend mo ah. Hindi ba siya dapat ang naghahatid sa'yo?
Busy lang si Bruce, Nay. Saka nagpaalam naman ako sa kanya na ihahatid ako ni Rob.
O siya, magbihis ka na para makakain na ng hapunan at makapagpahinga.
Buti naman nagpakita ka.
Eh bakit? May choice ba ako? Wala kang tigil ng kakatext. Tawag, text, tawag, text, tawag. Ano ba kasi yung napaka-importanteng sasabihin mo? Ba't di mo na lang kasi message ako?
Kailangan nga nating mag-usap.
So ano na nga? Ano ba kasi yung napaka-importante mong sasabihin sa akin? Simulan mo na para matapos na kasi may lakad pa akong mahalaga.
Buntis ako, Bruce.
Ha? Sigurado ka ba?
Oo, 2 beses na akong nag-pregnancy test.
Bakit mo hinayaang mabuntis ka? May, alam mo hindi pa ako handa maging ama, di ba?
Sira ulo ka ba? Palagay mo, ginusto ko to?
Ayun naman pala eh. Palaglag mo.
Ano? Bruce, seryoso ka ba sa sinasabi mo?
Suggestion ko lang naman. Kasi ang sa akin lang, ang babata pa natin. Eh paano natin yung bubuhayin, Aber? Sarili ko nga hindi ko magawa ng plano eh. O sa'yo pa kaya?
Buhay ang pinag-uusapan natin dito. At higit sa lahat, katawan ko to. Hindi kaya ng konsensya ko yung suggestion mo.
Ayun naman pala eh. Nakapag-desisyon ka na pala, eh bakit mo pa ako kinakausap?
Hello? Obviously, hindi ko ginawa to ng mag-isa. Kaya pinapaalam ko lang sa'yo ang sitwasyon ko. Kailangan mong malaman na sa ayaw at sa gusto mo, nakabuo tayo ng bata. Dahil hindi mo sinunod yung sinabi ko na iputok mo sa labas.
Damn it!
Magandang araw po.
Ay, magandang araw din. Pasok, pasok. Sandali lang ha, tatawagin ko lang si May. May anak! Nandito si Rob!
Rob! Kamusta na?
Ikaw ang kamusta? Hindi ka nagsasabi. Bigla ka na lang hindi nag-enroll.
Sayang nga eh. Graduating na din sana ako ngayong taon, no?
Eh bakit nga kasi hindi ka nag-enroll?
Maselan kasi yung pagbubuntis ko, Rob. Ang hirap pala. Suka ko ng suka. Saka literal, ang bigat ng dala ko.
Ganun ba? Tama naman na unahin mo muna si baby. Pwede ka namang mag-enroll ulit kapag kapanganak mo.
Yun nga din yung naisip ko.
Eh, kamusta naman kayo ng tatay ng pinagbubuntis mo?
Ayun, nagsasama na kami. Dito kami nakatira kasi una, wala naman kaming bahay pa. Pangalawa, syempre gusto ko kasama ko ang nanay ko pagkapanganak ko.
Inaalagaan ka naman.
Hindi na ako masyado naghahanap, Rob. Sapat na sa akin na pinanindigan niya tong dinadala ko.
Bruce, kailan tayo magpapakasal?
Pwede ba? Saka na lang natin yan pag-usapan. Dali na lang yan. Saka ano pa ba naman ang gusto mo, ha? Dito na nga ako umuwi sa inyo, di ba?
Iba syempre kapag legal ang pagsasama natin, di ba?
Saka mo na isiksik sa isip ko yung kasal-kasal na yan. Ang dami na nga nating problema eh. Gusto mo pang dagdagan? Tulog mo na lang yan.
Tama na, baby. Nandito na ang mommy. Tahan na, anak. Bruce, sino ba yung kausap mo? Akin na nga yung telepono mo.
Ano ba, May? Akin na yan.
Anong ano ba? Di ba dapat ako ang magtanong? Sino na naman tong babaeng kausap mo? Bakit nagpapadala sa'yo ng litrato na halos wala nang saplot?
Pakialamera ka kasi. Cellphone na may cellphone, babasahin mo.
Sumusobra ka na, ha?
Sabado ngayon, may trabaho ka?
Wala po, Nay. Naalala niyo po si Rob?
Oo naman. Yung kaibigan mo nung college?
Opo, kakauwi lang kasi galing abroad. Nagyayaya mag-dinner daw kami.
Ah, ganun ba? O siya, mag-iingat ka ha. Huwag mong alalahanin si Nick. Titignan-tignan ko sila ng yaya niya.
Salamat ho, Inay. Alis po muna ako, ah.
Rob! Hoy! Namiss kita! Sobra!
Ako din naman. Pero, teka, baka naman mabali ang ribcage ko sa higpit ng yakap mo.
OA naman ito. Kumusta ka na? Nag-asawa ka na?
Hindi pa. Wala nga akong girlfriend. Bakit? May irereto ka ba?
Lalayo pa ba tayo? Ako na! Char!
Pwede naman. Pasok ka naman sa mga tipo ko. Kaso ayaw mo namang iwan yung boyfriend mong napaka-ideal.
Nako, iniwan ko na ng tuluyan.
Eh, kailan ka pa nagising sa katotohanan? Siya nga pala, may mga pasalubong ako sa'yo. Ito, para kay Nick. Sana magustuhan niya.
Ang dami naman nito. Laruan, tsokolate. May mga damit pa?
Ito naman, para kay Nanay Belen.
Ay, ayun, matutuwa yun. Naaalala ka pa nga eh.
At ito, itong para sa'yo.
Rob, parang ang mamahal naman itong pasalubong mo sa akin.
Ayos lang yan. Tagal kaya nating di nagkita. Huwag kang mag-alala. Ihatid kita pa uwi. Madami kang masyadong dala.
Alam mo, Rob, namiss talaga kita. Grabe. Ilang taon tayong hindi nagkita, pero tulad ka pa din ng dati.
Wala pa rin naman talagang nagbago, May. Ikaw pa din ang gusto ko.
Hoy, baka maniwala na ako sa'yo.
Hindi naman masama kung magiging tayo.
Grabe, no? Hindi matapos-tapos yung kwentuhan natin.
Ang totoo, ayoko pa nga sanang umuwi. Kaya lang may pasok ka pa bukas eh. Ayoko nang napupuyat ka.
Minsan-minsan lang naman.
Pwede ba kitang sunduin bukas sa trabaho?
Wag na! Ayoko.
Bakit?
Baka masanay ako.
Masanay ka na kasi lagi naman kitang susunduin.
Ay!
Happy birthday to you! Happy birthday!
Ano ba naman, Rob? Ginulat niyo naman ako. Akala ko ba tayong dalawa lang magde-dinner?
Siyempre hindi. Mas maganda kung kasama mo pa yung ibang mahal natin sa buhay. Pero bago tayo kumain, kakausapin ko muna si Nick. Nick, alam mo naman na mahal ko ang mami, di ba?
Opo.
Okay lang ba sa'yo kung yayain kong magpakasal ang mami para magkasama na kami?
Paano po ako?
Siyempre, kasama ka din naman. Okay lang ba nakasama mo si mami at si Tito Rob sa bahay?
Awaw-awaw? Sa amin na ikaw titira?
Oo sana, kung okay lang sa'yo.
Okay na okay po. Kapag ganun, pwede ko na po ba kayo na tawaging Daddy? Wala po akong daddy eh.
Yun yung susunod na tanong ko, naunahan mo lang ako. Pwedeng pwede, Nick. Gusto ko na daddy ang tawag mo sa akin.
Yay!
Paano ba yan, Mae? Nag-yes na sa akin si Nick.
Hindi mo na ako kailangan tanungin, Rob. Yes! Yes yung sagot ko. Pakasalan kita. Payag akong maging asawa mo.
Yes!
Dear Love, ganun yata talaga. Kahit magkagulo-gulo at magkasalu-salumat ang daan. Yung taong inilaan ng Diyos para sa'yo, sa tamang panahon, will find his way to you.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>